Ang kontrobersyal na pagbitay kay Andres Bonifacio. Bayani, rebolusyonario, ama ng Katipunan, si Andres Bonifacio ang nagpasiklab sa rebolusyong magpapalaya sa Pilipinas. Ngunit, bakit natapos ang kaniyang buhay sa kamay ng kapwa Pilipino? Sa gitna ng laban para sa kalayaan, nagiba ang pagkakaisa ng mga rebolusyonario. Ang hidwaan sa pamumuno ng Katipunan sa pagitan nina Bonifacio at Emilio Aguinaldo ay nagtulak sa trahedyang ito. Paano nga ba umabot sa isang utos na kitilin ang buhay ng isang bayani? Ang kwento ni Bonifacio ay paalala ng hirap ng pagkakaisa sa gitna ng laban. Ano ang maituturo sa atin ng sakripisyo niya tungkol sa pakikiisa para sa mas mataas na layunin? Huwag nating kalimutan ang madugo at masalimuot na kabanatang ito ng ating kasaysayan. I-share ang video na ito at ipaalam sa iba ang kwento ni Andres Bonifacio, ating bayani, ating aral.